Dami gusto. Wow. Kinsa ka aning bisita sa Bohol? <laughs> Nakita kami ni Elgin, yung katiwala nila dito sa Cebu Pacific.
And stand by for flight boarding announcement. Thank you.
Eh, sabi niya, dahil maaga kami, dapat 8:20 pang flight namin, eh merong aalis ng 6:20. Sabi niya, gusto <laughs> raw ba namin mag flight na ng mas maaga? Sabi ko, much better. Kaya, ayun, nilakad niya. Ayan, si Elgin yung naka-blue.
Once again, for the information of all AirAsia passengers on flight Z2353 bound for Manila, your assigned aircraft is estimated to arrive Panglao at 5:10 this afternoon.
Hindi ko naman makita.
I repeat, 5:10 this afternoon.
Ayan siya yung naka-blue.
Meanwhile, may we request all passengers
Ay. Wow. Hindi makita na. Oh my God! Si Ma'am Imee! <laughs> Ma'am Imee! Nandyan! Picture tayo. Hindi ko namalayan, nandyan siya sa unahan namin.
Kanina pa ako nag...
Ayan si Ma'am Imee. Oh. Sayang, hindi ko nakita kanina. Nagpa-picture sana ako.
Singit!
Oh.
Hi everyone. For information, you may claim your check-in baggage at
Hi! Andito kami sa 9th floor. Ayan o, 9th floor. Ang taas. Pero pagbaba natin yan, mamaya, tingnan nyo, ang bilis. Ang bilis ng takbo ng elevator. Grabe. Let's go. We are here at Sea Residences. Ito po ay SMDC Apartments na parang hotel, pero parang bahay na. Kaya Sea Residences, residences kasi parang bahay. Oo, parang umuwi lang sa bahay mo, ganun. Kasi ultimo washing machine nandun, blower, yung style nung bahay, nung apartment, eh bahay talaga. At ano, masasabi mo? Okay, at ang linis-linis talaga. Ang linis-linis, okay na okay. We love it.
Beef yakiniku po.
Sarap.
Or katsudon.
Ano ba yung pangalan nito? Hindi ko alam, hindi ko mabigkas.
Ito.
Ah, ito yung, kasi mahaba eh. Churumaru Udon Tempura. Churumaru Udon Tempura. Yan. Yan yung pangalan.
Ganito.
Anong pangalan yan?
Teriyaki.
Teriyaki chicken and beef, ma'am. Letter I.
Ah, okay.
Ano?
Ito naman, one don, one don.
Thank you.
Ano, iba natin lahat ha? Sarap oh.
I don't know the name.
Sarap ito. Eh, shrimp saka yung ano eh.
Shrimp and
Eh, awan ko kutsara dito.
ay kukunin yata doon. Ayun oh. You see? Oy, look at this. Wow. It's our first time here. Always, first time na lang. Pag ito nag-upload, first time. First time natin dito sa Japanese restaurant na ito at napaka-busy. As you see, kasi sure ko nasarapan ang mga taong ito kaya kanina punong-puno pagdating namin. Oh, see? Kasi alam nyo, it's already, ano, what time is it?
10:05.
10:05 na. Look at that. Eh, late na. Ang dami na nagsara yung mga dinaanan naming restaurant doon sa, ano, na iba, ay sarado na. Kaya, ito na lang ang bukas, kaya nandito tayo.
Nangyari sa ano ba ito? Pansin. Ha?
Wala, kumain ka na. Kain lang. Panoorin natin siyang kumain, ha. Ang init.
Sarap.
Ganyan siya kumain kasi gutom. Gutom sa biyahe. At, naku, may kukwento ako habang kumakain ako, guys. Sumakay kami ng airplane na hindi namin alam the whole time na biyahe namin, sa harapan naming upuan, si Senator Imee Marcos ang nandun. <laughs> You see that?
The whole time na pag-flight ay hindi namin namalayan. Ano ba yun? Paano nangyari yun? Kasi nakaupo ka, hindi mo makita kung sino yung nasa harapan mo. Yun. Pero ang bait niya. Nung nagsitayuan at kukuha na ng mga luggages, yun, nakita na namin siya. Kaya sabi ko, "Sen!" Ako, tuwang-tuwa naman. Ang bait naman. <laughs> Ano ito? Parang gera, ah. Parang sinashotgun kita, sinashotgun mo ako, ah. Okay, anyway, di ko alam ang pangalan nito, guys. Sana nasa resibo, I don't know. Nasa resibo ba? Hindi ko alam mga pangalan ng mga pagkain nila dito. Okay, ito. Tendon shrimp rice bowl. Ito po ay 280. And then yung sa kanya is teriyaki, chicken and beef yakiniku, 230. Ayun. See? Ayun. At kami nagagantihan, guys. Ito yung rice bowl. Kita mo? And then uminom naman ako Pepsi, sa kanya is beer. And then, yun. Tuwan-tuwa kami kasi nakarating kaming matiwasay. And then, you know what? It's a miracle. Dapat sana ang flight namin, ang schedule is 8 o'clock PM. Wala pa sana kami ng 10 dito. Ano? 8:40 ang flight. Tapos, ang nangyari is that we went to the airport na very early. So, nandun kami, mga 4:30, nakita kami dun sa ano, ng isang staff ng taga Cebu Pacific na ang bait, si Elgin. I consider him as an angel in disguise kasi biro mo yung tinanong niya kung gusto raw namin na mag-flight ng mas maaga. So sabi ko kagad, oo, okay. Tapos inayos niya lahat ng mga ano namin, yung sa booking namin. Ay, booking? Sa, anong tawag doon? Sa check-in namin. So,
Ano ito? Ewan ko yan.
shrimp, shrimp, shrimp?
Ha? Eh, shrimp nandiyan, oh. Ito ba? Ano ito? Hindi ko alam kung ano.
I don't know. That's vegetable, I think. Vegetable?
Parang pritong ano?
Patatas? Hmm?
Ano yan? Ay, squash.
Halo-halo, gulay.
Squash. Kalabasa.
Sarap pala. May kalabasa pala.
Wow. Ang galing nila. May gagayahin na naman tayong luto.
Kalabasa pala yan. Ha?
Tapos yun guys, tuwan-tuwa kami dahil nakarating kaming maaga. Tapos nagtagal kami doon sa pagdating namin sa Sea Residences. Kasi doon pala, pag-enter mo, ang mag-asikaso sa'yo o ang personnel or staff nila sa Sea Residences is guards lang ang nandun. Wala yung front desk nila na personnel. So, what I did is, tiningnan ko yung email namin kasi hindi nila kami ma-assist na mag-check-in, na pumunta sa room namin. So, gano'n na nangyari. To make the story short, ay tinawagan ko si Gian at siya na lang pinasearch ko sa kanyang computer sa bahay. So, si Gian ang nag-send sa akin ng contact number, tinawagan ko si Residences kasi yung nag-book sa amin na Klook, nagpa-book ako dahil ang suki namin every time mag-travel is Klook. And then, ang nangyari is that this time, ang Klook ay, ewan ko kung paano nangyari na doon sa voucher, ang lumalabas na tumanggap ng bayad ng accommodation namin dyan is Agoda. Kaya next time, alam ko na Agoda na ang kontakin. Ganon ang kwento ng biyahe namin ngayon. So, yun guys. At kumain na tayo. Okay ka ba?
Kain ka.
Kain na?
Oo, ba niya?
Busog ka na, ako hindi pa.
Hindi paano, daldal kain. Ayan eh.
Oh my God, what a view!
Ano?
The Manila Bay! Look at that! Nakikita yung boat doon, oh. Oh. Ayun. Oh, you cannot see. I can see you. Bakit ganun nag-blurry? Andito tayo sa pinakataas-taasan ng MOA. Ako'y nanginginig.
Nako.
Ay!
Nako, yung paa ko mahulog ha, nanginginig pa.
Ay! Ako'y nanginginig.
Tingnan taas na oh.
Ang taas!
Tingnan mo naman oh. Oy.
Oh my God!
Baka mabutas yan.
Ang taas!
<laughs> Baka mabuslot.
Takot ako! Takot ako! Takot ako! Takot! Takot na! Guys, look at that!
Yun oh. Oh. Oh.
Andito ako sa
Makimarites tayo konti. Oh, yan oh, may bahay sa yung building, may bahay doon sa taas, sa top niya oh.
napakataas. Oh my God! Pero ang ganda ng view. Oh my God, it's priceless. Ang ganda ng experience tonight talaga. Talagang ang ganda. Wow, I love it. Ang gaganda ng mga view makita.
Tignan mo naman doon Oh, mayroon palang mga ano pa doon, oh.
Oh, may mga rides doon, oh.
Oh.
Umiikot-ikot, oh.
Oh, doon, oh, mga rides doon, oh.
Ganda, oh. Nice.
Oh.
Oy, ang taas namin. Oy, ang taas na namin. My God.
Spa.
Tingnan mo doon sa baba. Oh, tingnan natin ang view dito, ha? Paikot tayo. Ang ganda ng paligid dito, guys. Ang ganda ng view. An enchantment talaga. Oh. Ayan, pababa na nga tayo eh, oh. Oh, see that? Ang ganda. Tapos dito sa banda rito, ay nandyan yung mga nag-iistambay sa dagat, nakaupo lang dyan. At yan, dyan, daming tao doon. Yan, ganda, di ba? Oh, enjoy. Nandito tayo sa MOA Bay Area. Guys, look at that.
Yun, oh. Oh. Oh.
Andito ako sa
Makimarites tayo konti. Oh, yan, oh, may bahay sa yung building, may bahay doon sa taas, sa top niya, oh.
napakataas. Oh, my God. Pero ang ganda ng view. Oh my God, it's priceless. Ang ganda ng experience tonight talaga. Talagang ang ganda. Wow, I love it. Ang gaganda ng mga view makita.
Tingnan mo naman doon, oh. Mayroon palang mga ano pa doon, oh.
Oh, may mga rides doon, oh.
Oh.
Umiikot-ikot, oh.
Oh, doon, oh, mga rides doon, oh.
Ganda, oh. Nice. Nasaan ka na? Hoy?